Nanay Bebe. Doon sa loob, guys, makita niyo, guys. Nay. Kita niyo yung ano, guys. Ayaw niya lumabas, guys. Kita naman niyo yung kamay. Nay. Nay Bebe. Bah. So yan, what's up? What's up, what's up, what's up? So pagpasensyahan nyo na, guys, yung mga nabitin po sa ating video sa paggawa po natin ng pabahay because ay grabe. Busy po tayo sa binablog po natin na iba, guys, kasi <clears throat> tumatawag din yung mga kailangan natin dapat habang nanguha pa po ng kahoy yung panday natin kasi nakulangan po ng kahoy. So update muna. So yan. Dito na tayo, guys. Update lang natin kasi medyo nabisi lang po tayo. Ayo. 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 Nay tao diri. Nay. Nanay. Nay. Hello, Nay. Nanay Bibi. Nay. Parang walang tao yata, guys. Nay. Nay Bibi. Saan ba yung naglakad si nanay? So yun pong pabahay natin, guys. Nagbili pa tayo ng ano, dingding. Ano, dingding kulang kasi. Kulang yung ano, dingding saka yung sa bintana na ano. Dito tayo daan. Tayo daan. Aroy. Okay, kasagbot, guys. Yan. Wow. So ito po yung pabahay, guys. Lagyan ko pa yan ng pintura. Pinturahan ko pa yan. Pipinturahan ko pa yan, guys. Pinalagyan ko na lang ng ganito kasi para di po talaga maano yung salibo, yung ulan. So kulang po yung amaka natin. So bibili pa ako. Ilang bang kulang nito. Saka pintal, kailangan ko ng pintal. Pinturahan ko yan, guys, no. Pinturahan para matapos ito. Oh. So maganda naman tingnan. Ito dito po yung kwarto niya.
So nagkuha pa po ng ano, nag-ano pa ng gabas pa ng tabla nga kahoy para po sa kanyang balkonahe. So dito po yung balkonahe guys. So na, hindi po pa talaga natapos, eh, kulang pa ang tabla. So nagkuha pa po ng tabla. Kasi maganda pag tabla guys, para malinis at saka matibay. Ito. Doon, bintana din yun doon. Tsaka dito sa kwarto bintana. Saan ba tayo daan guys? Yan. Doon yung ano, abuhan, banggira. Dito po yung kwarto na side. Pinalagyan ko na lang bubong dito sa kabila para hindi naman mabasa si nanay. Tsaka dito yung balkonahe. Balkonahe niya dito guys. Ito po yung balkonahe niya. Yun. Ang bubong, kumpleto ng bubong nang doon oh. Kumpleto na yung bubong para dito sa balkonahe. Pag ganun dito. Maganda yung balkonahe niya guys, kaya parang kubo style ba pag ganun. Dito. Pinturahan ko yan ng pink para kay nanay. Tsaka hatiin yung dyan. Hatiin pag ganun. Patunga ana. Tapos doon yung dito yung kwarto, doon yung abuhan, doon yung hugasan. Hugasan malapit sa may bintana, doon bintana yan. Lagyan pa natin yan ng decorative. Decorative na ano, amakan para dito sa bintana. Tsaka dito <clears throat> tabla yung pinaano natin dito para ano, matibay. Ito <clears throat> dito. Pasensyahan niyo na guys na medyo natagal-tagal kasi ang trabaho po natin dito ay medyo hindi po na bilis-bilisan dahil sa panahon ngayon. Ngayon nga ulan tapos biglang uminit. So hindi po natin talaga hawak yung panahon dito sa atin dito sa Surigao kasi minsan ulan, minsan init. So huwag kayong mag-alala sa mga viewers natin. Tapusin po natin itong pabahay. Baka nag-alala kayo kasi natagal-tagalan yung pabahay natin. So nabisi lang po talaga tayo sa ibang tao na tinutulungan. Total, hindi naman ito mandalian guys. Wala namang problema nito. Hindi naman ito karera para bilisan na pagkatapos. Ang sa atin lang ay para maganda naman tingnan. So yun, pinalagyan ko ng ano, pinalagyan ko ng bubong dito para di po talaga maano si nanay kasi hatiin yan eh. Kwarto yun dito eh. Kwarto doon yung sala, tsaka yung abuhan doon, dito yung hugasan. Maliit lang. Oh, maliit lang yung abuhan hugasan. Tsaka dito yung balkonahe ni nanay. Oh, para dito sila lang siguro hagdanan para hindi naman maano, matuktok. Depende kung saan ilagay. Oh, pero pagkatapos nito guys ay maganda po ang kalalabasan nito. Cute ito na bahay kasi sa loob ay kumpleto. <clears throat> Kumpleto ito sa loob. Saka presko po talaga dito kasi nasa tuktok. Ang gusto ko sana ay ano eh, yung bubong sana dito sa balkonahe ano, Nipa. So ang problema ay kung marami pa tayong yero, so yero na lang po ilagay natin dito. <clears throat> Shout out nga pala no sa <clears throat> nagpabahay po sa kay Nanay Bibi, sila Sir Danny Macasaet, Mami Tats Walker, Mami Leticia Duquillo, Mami Charma Marquez. Sa team Taghirap po, eh, pinangunahan po yan ni Idol Boy Sardinas TV. Shout out dyan kay Boy Tol Sardinas. Shout out din kay Mami Marlene Anog no, from Brescia, Italy. So ayan, sa lahat ng mga sponsors, mga viewers na hindi ko nabanggit, lalo na kay Ma'am Marvin Burak, Mami Scarp Juice, Mami Aisan. Mami Aisan isa ding team Taghirap guys. Si Mami Ruby Villanueva, kumusta na po kayo dyan? So huwag kayong mag-alala sa pabahay natin. Hindi po natin medyo madaliin yung ano pabahay para hindi naman maano yung ano natin. Wala na pong problema kasi kompleto na po lahat yung mga materyales kasi budget, kompleto na lang ba, kompleto na po talaga lahat yung budget kasi binigyan na po ng budget ng mga sponsor. So ang nangyari ay medyo natagal-tagalan tayo kasi hindi po talaga basta-basta maghanap ng kahoy dito. Yan lang oh. Yung balkonahe nga eh natagal-tagalan yan sa pagkuha ng kahoy kasi malayo po yung kahoy dito kasi nasa bundok pa po kunin, saka mahal pa po ang bayad. So ako na nga nag-budget sa pera para hindi naman ma-short. So kung may ma-short man ay ako na lang po ang mag-ano dagdag kung may magkulang man ito. So ang gagawin ko dito guys ay lagyan ko dito ng ano pintura. Pinturahan ko yan ng kulay pink para kay nanay, para maganda tingnan. Ito dito kwarto kasi niya sa ito kolor ko ano yan, decorative yan na ano, decorative yan na design yung sa bintana. Di na lagyan ko ng ano guys, para dito na, pag ano na lang, at saka doon sa kabila. Oo. Ito po yung bahay ni nanay guys dati. So napansin po ng mga sponsor na kailangan talagang pabahayan po si nanay. Mabasa talaga siya sa ulan. Katulad ngayon, ulan, kakaulan lang, kakainit nga lang pala ngayon. So yung tubig, oh, kita nyo naman yung trapal. Diyan lang po talaga dadaan yung ano tubig papunta sa ilalim. Oh, walang problema dito sa bahay guys ha. Huwag kayong mag-alala. Tapusin natin ito ngayon naman. Ngayon naman sa March, tapusin natin to para maanuhan na to, matirahan, malapit, malipatan na po ni Nanay Bibi itong bahay. So huwag kayong mag-alala. So ito, puntahan natin si Nanay kasi wala po si Nanay dito eh. Kailangan natin si Nanay makausap guys. Alam nyo guys, si Nanay ay sa hindi pa nakakilala kay Nanay, si Nanay po ay isang depressed. Depressed po si Nanay. May diferensya po siya sa utak dahil doon sa nangyari, kasi nagbuntis pa siya noon, binubugbog po siya ng kanyang asawa. Op, dandahan muna tayo. Baka, ops, slide tayo dito guys. Mahal yung Kuan dito, pangus. Dandahan, dandahan. Ayan, huwag kayong mag-alala ha. Sa pabahay natin. Hindi naman magmadalian tayo. Sa atin lang na matapos. Ayan. Ayo. Balik tayo dito kay nanay. Nay! Nay, bebe! Nay! Nanay! Parang nandito yata si nanay guys eh. Kasi narinig ko yung ano nanay. Buksan natin. Nay! Nay, bebe! Ayo! Tingnan nyo guys oh. Kagapang tayo dito. Sabi. Eh, anong ulam ni nanay ngayon guys? Nay! Nay! Nay, si Burlasoy, si Joey ni Nay. Nay! Nanay, bebe! Nay, labas ka dito, Nay. Nay! Leka, may bigay ako sa iyo na kunting pira, Nay. Nay! May bigay ako sa iyo ng pira. So ito po yung daan guys, oh. Oh. Tingnan nyo guys kung ano ang postura ko. So ito, nakaluhod po ako guys, oh. Nakaingkod ako guys, oh. Saka dito na yung bubong. Saka dito gagapang ka ron. Gagapang ka papasok doon sa loob. Nanay! Nay! Nay, bebe! Nay! Iha sa mo agiana na nini mo, Nay. Wa na diri, Nay. Sarado na. Nay! Nanay, bebe! Doon sa loob guys, oh, nakita niyo guys. Nay! Kita niyo yung ano guys. Ayaw niya lumabas guys. Kita naman niyo yung kamay. Nay! Nay, bebe! Oh, Nay! Siguro wala pa itong agahan guys. Wala pa itong kain si nanay. Kasi, oh, hindi na nagtubag si nanay ba? Lalong didepress si nanay. Bebe! Nay! Nay, bebe! Kita niyo yung kamay guys. Oh. Nandyan si nanay sa loob. Si ayaw lang lumabas ni nanay. Siguro nagugutom na si nanay. Nay! Nakoy hatag sa imong kwarta, Nay. Nay, bebe. Nay. Nakoy hatag sa imong kwarta ba?
Nay. Di po talaga tayo makapasok guys kasi hirap. Dito pinadlak ka ni nanay. Oh, na yun, nakatali ang mga lubid. So hindi po natin si nanay makita. Makausap man lang si nanay. Si nanay guys ay may diferensya po talaga sa utak po si nanay. Ay depressed po talaga siya. Sa mga baguhan pa lang po natin ng mga viewers. Ito po yung si nanay. Baby. So ito. Nay! Oh, Nay. Nay? Anong nangyari sa iyo dyan sa loob, Nay? Nay? Okay ka lang dyan, Nay? Namadlak si nanay guys, oh. Yun, oh. Tinalian niya ng lubid yung ito po kasi yung entrance ng kanyang bahay. Pintuan dito. So, pag mag ano tayo doon sa likod, mas tingnan natin baka may ano sa likuran, baka may daan. Baka inibahan na ni nanay yung daan sa likuran. So doon tayo ano. Doon tayo. Tingnan natin doon. Aroy. Ito. Ito po yung si nanay sa loob dyan. So, ito po yung pabahay natin guys. Oh. Huwag kayong mag-alala guys. Maganda yan tingnan pagkatapos. Cute yan, cute. Cute na pabahay. So, ang kaproblema lang ay nilabel kasi yung lupa doon kaya naging medyo habog guys eh. Medyo matangkad, mataas yung ano eh, haligi. Pero okay lang yan, walang problema. Pero mangyari dyan eh, lagyan naman dyan ni nanay ng mga damit-damit. Pero sabihan natin si nanay, huwag lagyan. Nay! Saam si nanay guys, anong gagawin natin para makausap natin si nanay? Ay, hindi talaga natin si nanay makausap guys. Paano natin makausap yan nga? Itong yero guys, oh. Ano pa to? Dami pang yero. Saan ba yung ibang yero? Isa, dalawa, tatlo, apat. Sakto po talaga doon sa bubong. Ito si nanay. Oh. Nay! Ito po yung bahay ni nanay guys. Ito, oh, makita namin nyo. So buti na lang napansin po talaga sa ating mga sponsor, sa mga viewers natin. So yan, pinatayuan po si nanay na maliit na kubo. Matibay yan na ano, Jimilina kasi yan na ano guys eh. Na ang tawag nun, tabla, yung kahoy. So si nanay nandoon po sa loob. So ayaw ni nanay lumabas. Ewan ko, baka nagtatampo. So <clears throat> Ito naman tayo guys eh. Ayaw talaga ni nanay lumabas ah. Ayaw talaga ni nanay lumabas guys. Dito kayo, balik tayo dito guys. Paano natin si nanay mabigyan ng pangulam o pangbigas? Hindi naman si nanay lalabas dyan. Eh, bebe. Nay. Nandiyan po si nanay sa ano guys, nasa loob dyan. Dito tayo kanina oh. Tayo nakaupo. So ayaw ni nanay lumabas eh. Pero walang problema guys eh, kasi lalipat naman si nanay dyan kasi may mga kapatid naman siya dito. May isang kapatid po si nanay dito, doon nakatira sa ibaba. Yun ang magsasabi kay nanay na lilipat na doon. Saka dito, pag gibain man to guys, walang problema. Para hindi makalat tingnan, para hindi madumi, patanggal natin to. Pero pagkatapos na doon, para malipatan ni nanay. So kailangan nating matapos dito ngayon naman para makalipat na po si nanay. Sana matapos na to. Wala nang problema sa ano, sa mga sponsor kasi kompleto naman yun lahat. So tayo lang medyo ang nalit guys, medyo na ano lang tayo. Si nanay ayaw talagang lumabas si nanay ba. Nay. Na bebe. Nay, tagaan taga kwarta. Eh. Nay. Nay. Nay bebe. Lugwa ba kay tagaan tag kwarta? Kita niyo naman guys, nagkalat dyan oh. Takot ako dito nung dati guys, baka may ahas. Nay! Hindi naman pwede natin to ransakin dito guys kasi nakatali. Anong gagawin ko dito? Sana maabutan ko to ng kunting pera para makapagbili ito ng ulam si nanay. Pero paano? Siguro guys, pagbalik ko na lang dito siguro no. Kasi medyo tanghali na din. Tsaka may pupuntahan pa din tayo na iba-iba vlog natin. So abangan nyo guys no, yung i-vlog natin na nakakaawa po talaga guys yung mga vlog natin. So sana matulungan din. So nay, di ka mo gawas nay. Adto na lang ko nay, sayang na imong kwarta nay. Gaan ta na kag nakog palit og kuan. Bigyan sana kita ng pambili ng ulam, bigas.
Nakita niyo naman kanina guys, may kamay ni nanay doon. Yung kamay nakita niyo naman. So nandiyan talaga si nanay sa loob. So ayaw lumabas. So ano mangyari? Odto na ko, nay. Uli na lang ko. Aray, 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 aray. Uy. Ah. Bah. Ayaw nanay lumabas guys. Bigyan sana natin ng konting pera para makapagbili siya ng ulam sana. Saka may dala po sana akong bigas diyan. May dala akong bigas para kay nanay. So balikan ko na lang bukas. Makalalabas na yan si nanay. Oh, maraming salamat sa mga supporter, no, mga viewers natin nga nagmamahal po talaga sa atin guys, sa sumusuporta, no. Suportahan niyo lahat ng mga nagba-vlog guys, yung mga nagcha-charity, kasi tulong po talaga yung amin hadikain dito, aming goal para makatulong po sa mga kababayan natin naghirap. Guys, sa hindi pa nakasubscribe sa ating maliit na channel, pag-subscribe na lang guys para dagdag naman po sa ating subscriber, sa ating mga viewers, para makatulong po tayo sa mga kababayan natin na naghirap po dito sa Mindanao. So sana guys nagustuhan niyo itong video na ito. Oo, kahit hindi niyo nagustuhan, sana magustuhan niyo na lang. Kasi si nanay ayaw lumabas eh. So guys, maraming salamat sa inyong pagtiwala. Hanggang dito na lang po. Abangan na lang niyo guys ang ating susunod na mga videos pagkatapos nating pabahay. Maraming salamat guys. God bless you. And I love you.